Good day everyone! It's me again. So ngayong araw, ito yung pagbabalik natin after a month sa Zamboanga City. So dahil nga kailangan namin makuha yung aming eligibility, so ayan, pumunta kami.
Actually, 1 a.m. po ito.
Sa madaling araw. So ayan, malapit na kami makarating. It took a 7 to 8 hours ata, hindi ko alam. Parang 7 to 8 hours kami nagbiyahe dito. So dahil nga napakahaba ng biyahe, gutom, pagod, at hindi pa ako sanay magbiyahe ng naka-aircon. So alam niyo na, panuhot guys, panuhot. So ayan, kay gikabuhi man mi ani. So, nakaabot na diay mi ani diri sa Zamboanga, kailangan pa nila i-scan ang amoang mga bags.
Pagkatapos niyan ay maghahanap naman kami ng jeep na aming masakyan dahil nga dalawang jeep yung aming sasakyan bago namin maabot yung Cabatangan, which is doon namin kukunin yung aming eligibility sa civil service. So, kailangan pa talaga namin mapuno yung jeep.
Hi guys! We are here now with the rich man. Dito na po kami and ayan, waiting sa pasahero.
Nakasakay na nga kami dito and kailangan pa namin maghintay na mapuno yung jeep. Actually, dito rin kami nahihirapan dahil nga kailangan pa namin mapuno bago aandar tong jeep. Alam naman natin, ganun talaga ang buhay. So, nagtagal kami dito ng parang isang oras bago umandar, bago mapuno kasi hindi talaga magugo si kuya. And actually, napakabait talaga ni kuya. Lahat naman siguro, oo, lahat ng mga nasakyan naming jeepney, napakabait nila. Sabi pa nga ni kuya, siya pa yung nag-offer. Sabi niya, "Ma'am, dito na lang kayo sumakay sa ano, dito sa tabi ko para mag-guide ko kayo kung saan kayo bababa," 'di ba? Sinabi ko kanina na dalawang jeep yung sasakyan namin bago namin maabot yung Cabatangan. Actually, okay naman sa amin kahit doon sa likod kami kasi sanay naman kami, sanay na kami sumakay ng jeep na kahit nasa likod, yung parang coins ba na ipupukpok mo kung bababa ka. So, tingnan niyo naman yung bridge na ginagawa nila, until now hindi pa natatapos. So, ayan, back to the story tayo. Kasi nga, this is our second time na pupunta dito ng Zamboanga na independent. Char, independent kasi nga dati pumunta kami dito na wala kaming kaalam-alam. Pero okay naman dahil alam niyo na, palatanong ako. So, okay naman, nakaya naman. So, malapit lang pala yung airport dito. Makikita natin may airplane na dadaan. So, ayan. Ayun, ayan, yun. Nakita niyo, di ba? Malapit lang yung airport dito. So, ayun na nga. Back to the story tayo again. Napakabait ni Kuya. So, ayan, dumating na tayo. Na-drop na tayo ni Kuya. Pupunta naman tayo doon sa pangalawang jeep kung saan tayo sasakay. Actually, ito talaga yung mahirap dito eh. Kapag nagtitipid ka, kailangan natin mag-jeep. Kasi dati nung first time namin pumunta dito, wala kaming kaalam-alam. May nag-offer sa amin na sasakay kami ng motor cab. And then, ang laki ng ano, ang laki ng singil niya sa amin. 400, dalawa kami, 400. And then, nilapitan ko yung jeep, yung chopper. Sabi niya, wag na lang kayo sumakay, dito na lang sa akin kasi tuturuan ko kayo kung saan kayo magda-drop para malaki yung save nyo. Ayun nga, thank you kay Kuya dahil napakalaki nga ng save namin na doon. And then, pagkatapos nun ay wala, ayan, jeep na lang kami. So, ayan, fast forward, andito na po tayo sa Cabatangan. So, na-late na kami mapunta dito, kaya ayan, waiting kami sa labas. Dahil nga, ang tagal namin doon sa jeepney sumakay. Parang 2 hours, magto-2 hours kami doon bago mapuno.
Andito na sa mahiwagang envelope with Rachel. So, ayan, ngayon is magsuroy-suroy na mi. Moadto na mi sa gawas, magsuroy-suroy na jud mi. Magsuroy-suroy na mi ani. Yes. Ambot asa mi mapadpad ani kay gutom jud kaayo, guys.
So, after dun sa Cabatangan, after namin nakuha yung aming eligibility, dahil nga gutom na, yan, kumain naman kami dun sa, syempre, sa Kainan ng Bayan, sa Jollibee. And actually, siguro treat na rin namin to sa sarili namin dahil nung first time namin pumunta dito sa Jollibee, ay, Jollibee, ano ba yan? Sa Zamboanga City, guys, wala talaga kaming, hindi kami pumunta dun sa Boulevard, pumunta kami na morning, pero hindi kami pumunta sa mall nila, and wala talaga, hindi kami kumain ng Jollibee, wala nga kaming lunch. Kasi nga, nagtitipid kami nung unang punta namin. So, sinabi namin, pagka second punta, ayan, kailangan na natin pumunta dito sa mall nila. Actually, may mall naman dito sa town namin, kaso hindi ganito kalaki. Kasi nga, ito yung pinakamalaking mall dito kung saan may cinema, ayan. Kasi yung dito sa amin ay wala pa talaga, wala pa ganon. Meron naman ganito yung pa play games, ano tawag dyan? Meron, kaso hindi ganito kalaki. And ito talaga yung pinakamalaking mall dito. And gusto rin namin ito mag-grocery kasi nga napaka Nakakales ka talaga. Barato ra kaayo ilang mga baligya diri, guys, kung kabalo lang jud mo. And hindi rin kami naglaro nito, uy, kasi wala nga kaming pera, nagtitipid. Pero nagtitipid, ayan, tingin-tingin na lang. At least, 'di ba, nakalaag mi dire. Kay wala ta kabalo kanus-a pa ta makabalik diri Zamboanga ba, kay na mahal kayong pamasahe, guys. Kabalo ba mo, nagpamasahe mi 520. Tapos back and forth 520 na pod kay among nasakyan kay 5 stop ug 1 stop. Lisod kayo magsakay og kadlawon, guys. Lisod jud kaayo.
Hi guys, nakabudol po kami here. Ayan, nakabili kami doon sa Japan Home, Japanese Home. Ah, ano ba yun? Basta, Oh, Home of Japan.
Home of Japan. Joke.
So, yun guys, we're planning unta nga mosulod dire sa cinema para mulantaw untag Hello Love Again. Kaso nga, short na jud kayo mig oras kay, guys, kailangan na namin mo uli gihapon pagka human na ani kay naa pod mi giabot gi tawag ani naa mi gihabol nga oras kay mabiyaan mi sa bus, mao to ni jud gihapon namo makauli that day. So gi one day ra namong Zamboanga, guys. Grabe ang travel namo. Kapoy jud kayo sa lawas kay 8 hours, 8 plus 8. Grabe guys. Gi back and forth na namong Zamboanga hastang layo ah. So ayun na nga, human na magsuroy-suroy dire. So naka-decide mi na bago mi mukuan, mag-grocery sa mi. Bahala uroy nang wala mi kwarta, basta maka-grocery jud mi, maka adto jud mi diri sa ilahang gipanghambog nga pinakabarato, sulod lang jud mo sa KCC Mall o ana man daw sila, di ba? So makuha pud ta sila mga patalastas ba. Daghan pud kayo mga pagwapa diri ba. So mao to, nagpalit na mig RDL diri kay hasta jung baratuha jud diri, guys. Barato jud kaayo, I swear. Promise, barato jud kayo kay kana ilang RDL, guys, no. Sa Mercury diri sa Buog 75. Ay, dili day, 69 dira sa ilaha kay 62. Di ba? Layo kayo ang diferensya ba. So ayan, na giingon na nako akong kauban nga pamili na dira kay ako ibayad nimo. Char! Mura tog dato nga pareha ra mi kwarta dire nga igo-igo ra pud biya mga makauli lang gyud mi. So daghan jud kayo mga mapilian nimo diri, guys. Daghan pud silang mga gamis. Pero wala lang mi nagpalit ana kay wala jud kay katipid baya mi. So ana ko sa akong kauban, atong paliton kana ra pong atong ma-afford o kanang kinahanglan ra pod nato, kay kanang di nato kinahanglan, di nato na paliton. Practical lang gud ta ba. So mao na na siya among gibiyaan ng gamis kay gihapon nay pulos sa amoa, kapalit na mig lollipop dira. Ah, funny kayo guys, kay ngano ana ko sa akong kauban nga
Mopalit tag lollipop, ato na lang ning hation para at least ba makasave ta. So nagpalit mig lollipop ana, guys, murag ambot pili sulod ana ba 12 di unom-unom mi. <laughs> At least nakatilaw half half mi, di ba? Oh, giingnan pa nako na akong kauban dira unsa imong ganahan, pamili na jud, ako'y bahala nimo. <laughs> Ay nako. Oh, naa pod sila sampalok diri, guys. Lami jud kayong sampalok ba. Kaso lang jud gatipid jud mi kay kung dili pa lang mahal among pasahe. Kana among pasahe, guys, i-grocery jud namo diri nga 500, daghan na jud kay ka mapalit jud. I swear daghan na jud kay ka mapalit diri, guys, kay kana amo ang napalit tanan. Wa na kaabot og 500, daghan jud kayo mi napalit. Giingnan po nako ang kauban o pagkuha na dira og maroons ato apo gyapon akong hation. O, di ba? Ing ana mi, guys, katipid. Kung mag-uban bitaw mi ani sa akong kauban, guys, no, tipid jud kaayo mi. Di pud ko kabalo ngano nagka-friend jud mi ani kay ngano, guys, sa senior high kana si Rich mi di man jud mi close ana senior high, pero nagkauban jud mi ana, guys, kay tawag ani nagka-partner mi sa amo ang research. Dan di jud mi kayo mi close, nagka-close lang jud mi ani. Pagka college na kay classmate man mi, di kami ra man gyud magkaila ani first time sa among mga classmate ba. Ulawon pud kaayo mi. So mao to nagkaila jud mi ug nagka-close. Grabe jud pud among pagka-close jud ani ba oy. Sa iyaha, thankful pud kaayo ko sa iyaha ba kay syempre naatay nakauban, friend, friendship, BFF kaayo mi ani niya. So mao na to, guys, kanina ang view dire sa Zamboanga nga pauli na mi, kaso nibalik pa mi kay nagpalit pa mi para amo ang dinner. Ayan, nagkuan na lang mi, nag-take out na lang mi diri sa Jollibee bago mi muuli. So mao na to, guys. Ana ko sa conductor, wala by five stop ya kay mahal jud kaayo na siya, unya pa alas 11 day. So ni wa mi choice. Nisakay na lang mi alas 8 five stop, mahal kayong pamasahe. So mao na to, guys, diri lang ta kutob kay oh gutom na kaayo. Bye bye, guys. Daghang salamat. Mwah.